Bili, bili pa raw. Kapitan mo yung kamay. Wag ka, Wag ka, man nakik. Hindi ka naman si Nasaktan. Go, Go, Ano ba Hindi magbabayagan hey, na Eh <laughs> hey, hindi ka na mabubuntis, 'di ba? pa lang kanya magbubuntis 'yan. Oh, sa kanya kang Si mojen. O mo Jen. <laughs> ay, ay, ay. At, <laughs> bili, ya, mo, Jen. Huwag ka! pamamanse. ka na kay tipe? <laughs> Hindi ka na masasaktan eh. Hindi, ay ka, ka naman eh. O o, bili ubilihin do. Kasi kapitan mo yung kamay. <laughs> wala ah <laughs> ako 'pag bumungo mo Hindi pa, Sige, Yah, hindi niya itutuloy 'yan. Believe. mo. O, go, sige, gagawin mo nga. ko mo talaga <laughs> 'to. O oh, sige, gawin mo. Hindi magaka-pera Paano yan? Kung wala kang pera ng mga tinda? O bili ka mo, Shen. <laughs> Lapitan mo siya eh. naman, nga pa? Bakit? O yakapin mo naman. na! natin na siya eh! Naku, sanay pa naman sa dungkaban. Lapin nga, ano-aloan ako. Na 9 years old, dapat yung niyakap ko 15 years old. Oh, Talagang hindi na kasi buo. Nung niyakap ko, ginagawa ko rin. Nalisin ko agad. Gusto mong gawin dun sa Subukan mo! O hindi gawin ko! Ah! Bumabagod ka! Kung pakit! ok din Me ko dong gumnahe mo. Dali dito wala kang weapon, magkamukha na nga kayo, eh. Oyo! May ano na naman mo? bai. Wala ho, <ko>, sige. Billy! <laughs> wala po, wala po. Chen, do kong ako sa iyo dinudunggaban ko yan may maiingayoy, maririni sa bijou. Pobili na kubo, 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 na kubo, यासनम <suk> <coughs> <laughs>